Nandito ko para siguraduhin yung mga desisyon na gagawin sa Maynila tama. Totoo po, maraming sumusulat sa akin. Marami ako natutulungan, pero marami rin hindi ko rin natutulungan. Bakit? Eh, yun lang yung kaya ko eh. Kaya nga ngayon pinapakita ko sa kaya ko, sa pera ko, sa sarili kong hirap, nagbibigay po ako. Ngayon, dahil hindi kayo nabibigyan, dahil maraming kurakot. twenty-five billion ang pera sa Maynila. Nababawasan niya ng ilang porsyento bago makarating sa mga tao. Yun ang pipigilan natin para mabigay ang mga serbisyo diretso sa mga tao. Ngayon, wala pa ako doon. Hindi pa tayo nakaupo. Ginagawan ko na po ng paraan. Alam nyo ba, may tinatayong fifty thousand na pabahay para ho dito sa Maynila. Ang importante, mapunta yan sa mga tamang tao. Nandito ko para matrato kayo ng tama. Nandito ko para madiretso ang mga benepisyo sa inyong mga Manilenyo.